Kami, we are a biodiversified farm. The other thing na gusto ko explain sa inyo, we're an integrated farm. Anong integrated farm? Meaning we're not monocrop. Hindi lang isa. Okay, we're integrated, meaning lahat siya konektado. Now, why are we integrated farm? Meaning may gulay, may livestock, may puno, lahat meron. Now, why is that necessary? Lord, let me explain something. Monocrop will kill you. Anong monocrop will kill you? Monocrop is very, very complicated. One, pag masama ang harvest, wala kayong benta. Okay? Pag wala kayong benta, mangungutang kayo. Kami, we're integrated for a number of reasons. Hindi lang kasi para may benta kami. One of the things that a farm creates is a lot of waste. Di ba? Usik, di ba? Waste. For example, makita niyo yun. Pero pangit ang presyo ng kamatis. Ano gagawin ng farmer? Tapon niya sa tabi. Di ba pagkain yan? In this farm, walang waste. The waste of one becomes food of another. Di ba? Yung livestock namin, may dumi. Pinapabayaan nyo lang yun. Eh, pagkain ng tanim yun. Yung sobra ng tanim, may sobra yan. Meron kami hindi mabenta, pangit, itsura. Ang unang kumakain sa pangit, sino unang kumakain sa pangit? Kami. Di ba? Kasi maganda rin naman yun eh. Pangit lang. Di ba kami? Pag may sobra, sino kakain? Hindi livestock. Di ba? So by integrating it, we have no waste. The waste of one becomes the food of another. And the other problem of waste sa farm, di ba minsan nagrereklamo kayo, daming insekto, daming kumakain. Sino may kasalanan? Two reasons. One, if you're monocrop, may tinatawag na pheromone. Pheromone is yung baho ng babae. Okay, parang for example, yung lalaki, ano na-attract sa babae? Meron they exit certain smell that attracts you to the woman. Kaso lang, problema ko sa ibang lalaki, na-attract sila sa iba pang lalaki. Problema yon, di ba? Okay? Okay, bali ang pangamoy. Di ba? So, pag may monocrop, it releases pheromone. It will attract an insect. Okay? It will attract an insect, one insect na walang panabla. So, wala kayong puno, hindi niya pwedeng, kasi madami na sila, na-overwhelm yung environment. Kisa monocrop kayo. Okay. Kami, multiple crop. Now, gusto ko munang pagyabang ha. Si RP ito. Ito ang nag-aalaga nito. Can you imagine? Si RP, grade 6 ka lang RP, tama ba? High school. Grade 5. Grade 5. Native yan. Wala kaming consultant dito. Wala kaming, siya gumagawa lahat niyan.
Kung magturo yan, talo pa niyan ang agriculturist. Nag-aral lang kami on our own. Di ba, RP, no? Lahat to ng tanim. Meron siyang boss, pareho silang magaling, okay? Pareho silang magaling. Pero si RP is locally, ano yan, bakit ko siya gusto explain? Kasi karamihan sa inyo, magtatanong sa ibang tao, ano bang maganda, paano mag-farm? Hindi kayo nag-aaral. Kami, nag-aaral kami, and then marami kaming mali. And then we grow. Now, wala kayong makitang tao. Si RP nagmamanage ng tao namin. Nakapakyaw kami. Okay, hindi kami arawan. Arawan pa rin kami, pero nakapakyaw. Kaya nagmamanage. Can you imagine an ordinary native can manage this type of farm? Kayo, hanap kayo ng hanap ng consultant. Ito pa problema ko sa consultant nyo. Yung consultant nyo, walang kanyang farm. Naisahan kayo. Oh, wala naman siyang kwan. But anyway, let me go back to kwan. In managing pests, ako naniniwala, dapat integrated ang farm para walang waste. Now, bakit yung kamatis tinapon, ano nangyari sa kamatis? Ngayon, titirhan ng mga peste. Now, question, masama ba ang peste? Is it bad? No. They're part of nature. They are decomposing agent. So, ibig sabihin, pag nalalata ang isang bagay, darating ang peste. So, sino nag-imbita sa kanila? Ikaw. Tinapon mo eh. Tapos, dumi-dumi pa. You will notice dito, we're a farm. Wala kaming basura dito. We're a farm and yet we're a clean farm. Walang nalalata, walang patay na baboy, walang tapon na gulay. Pag hinarvest to ni RP next week, a day after, may papasok dito, lilinisin niya yung sobra. Saan pupunta yung sobra? Sa baboy. Ngayon, nakakreate pa kami ng bagong pagkain. So, by being multiple crop, nalilito ngayon yung insekto. Tapos RP, mayroon tayong insekto dito? Walang insekto. Nalilito yung insekto. Marami siyang hinahanap. Now, however, an integrated farm is difficult to manage. Dapat masipag ka. Eh kaso karamihan ng Pilipino tamad. Gusto magtanim, hihiga ka agad. Tapos nagtataka siya, ba't siya mahirap? Tapulan eh. Sino nagturo sa kanila maging tapulan? Diba? Tinabihan nyo eh. We're passing through. Di ba? Hindi naman sa'yo, kanyan, baka, that's evil. Patay na. Ba't ko asikasuhin niyo kung evil yan?